Ay na, na-invite tayo para mag-judge sa Pista y Angkoyunon. Di ko alam kung tama. Di na nga tayo nakapagplantsa ng ating damit. Gustong gusto ko talaga yung ganito, yung nagja-judge ako ng mga ibang tao. Call time nga namin ay 12 PM. At dito na nga dumating tayo ay 11:59, o, di ba? 1 minute before. Nagdadalawang isip na nga ako kung mali ata yung napuntahan ko kasi parang family reunion na ata to. Nahihiya din ako dito magtanong kasi parang Cuyunon sila lahat. Baka hindi kami magkaintindihan. Di ba? Dato lamang. Kakamadali ko nga kanina mag-prepare. Hindi na ako nakapag-almusal kaya parang iba na yung tingin ko sa mga kumakain dito. Halos makikagat na ako dito sa chicken na kinakain ng bata. First time ko nga mag-judge sa ganitong piyesta.
Pero sanay na rin naman ako kasi araw-araw naman ako nagja-judge ng mga dumadaan dun sa amin.
At ito na nga sa wakas, nakita ko na yung upuan ko. Magsisimula na tayo maglilista ng noisy ngayong umaga.
Yan, wala tayong almusal. Ito talaga pinunta natin dito. Pagkain. Hayaan mo sila dyan.
Ito talaga yung exciting part, yung malapit na yung performance nyo, tapos first time nyo lahat nagkita-kita para mag-practice. Ang galing.
Nakatabi ko nga dito si Miss Hello Shane. Nalito nga ako paano ko siya babatiin kasi hello, hello Shane. Hello, hello.
Hello po. Welcome po sa Palawan. Pati yung meron pa kay Iwahig. Pero yung Siquijor yung pinakagusto ko. <laughs> Kahit Gideon po. Gideon's Photography.
Ito si Miss Shane na napaka-humble. Sabi nga niya, hindi pa daw siya halos nakakatulog. Sabi ko nga, buti nga po kayo, hindi halos nakakatulog.
Ako nga po, maraming utang eh. Kung gusto niya, palit na lang po tayo.
At nagsimula na nga i-play yung mga video o yung mga vlog ng participants.
Dos Palmos, umpisan ta ren. Agusto ruman, animan isiselebra ta ang
Siyempre, para hindi antukin ang lahat, nag-start muna mag-intermission number ang group number 6. At natapos na nga lahat ng intermission number, di pa tayo tapos mag-compute ng total. Kaya nga inuwi ko na lang sa bahay kasi sabi ko may gagawin pa ako, isend ko na lang sa inyo kung sino po yung winner.